Ayan, magandang umaga po sa ating lahat. So dumating yung Coco Lumber natin from Cotabato City. Ayan, so nasa 18,000 board feet itong dala nila na kahoy, no? Ayan, nandito. Ayan yung mga hari ng Coco Lumber. Ayan, mga hari ng Coco Lumber yan sila. So dito nila nilalagay yun sa loob. Ayan.
Sukol siguro ba?
Ha?
Wala na yung sukod.
So dito nila. So punong-puno na yung ano natin dito. Aabot na ng tawag dito hanggang bubong. Ayan, no? Lapit na aabot sa bubong yung Coco Lumber natin. So Jem Hardware, ang Coco Lumber and Concrete Products, Canitoan branch. So, dito lang tayo. So ang dami nating stock ngayon na Coco Lumber. Ayan. So sino pang hindi nakapag-follow ng YouTube natin, follow na po kayo Jem Hardware ang Coco Lumber Concrete Products, Balulang Branch, at saka Jem Hardware ang Coco Lumber ang Concrete Products, Canitoan Branch, at saka Jem Hardware ang Coco Lumber ang Concrete Products, Tambo Magasandig Branch. Ayan. So dito po sila ni Kuya. Grabe to, 18,000 board feet daw itong dala nila ngayon. Pero mo, oh. Kanina pa to sila hanggang ngayon, oh, wala pa, hindi pa natatapos, ayun, oh. So malapit na, kunting ano na lang, kunting kimbot na lang, tapos na. Ayan, so God bless.